Day 3 na nga pala guys ng paggagawa natin na napakagandang floating kubo. At dito nga guys sa puntong to, nilalagyan na namin to ng pagkakabitan natin ng bubong. At syempre yung pagkakabitan na rin natin ng mga upuan. Kaya samahan nyo kami guys sa paggagawa at sa pag-food trip na naman natin dito ngayong araw. So what's up guys? What's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre may panibagong adventure na naman tayo at day 3 na nga pala guys ng paggagawa natin ng floating kubo natin. May kasama nga pala guys kaming bata ngayong araw at ang pangalan nga pala niyan ay si Jamaila. Talaga naman guys, napakagaling lumangoy niyan. Pero bago ang lahat guys, ito nga palang vlog na ginagawa namin ay para lang sa mga solid viewers at supporters namin. Kaya kung basher ka namin guys, tapos magko-comment ka pa rin dito, ay aminin mo na na baka idol mo rin kami. Pero maraming maraming salamat pa rin sa inyong lahat at sana pagpalain pa rin tayong lahat ni Lord. Saktong-sakto guys itong floating kubo natin sa paparating at umaatikabong na summer. Medyo nahirapan nga guys kami sa paggagawa ng floating kubo natin na to, lalong-lalo na no nandito na kami sa paggagawa natin ng bubong. Napakahirap kasi guys idikit nung haligi na apat na kawayan, talagang tumutumba sila. Kaya dapat guys ay matindi yung pagkakatali natin dito at bukod dun guys ay napakasakit din talaga sa kamay ng mga ginagamit nating nylon na pantali. Pero ganun pa man ay kailangan talaga guys natin mahirapan sa buhay para mas maganda yung magawa natin. Kaya ayan guys, kung makikita nyo, nilalagyan nga pala guys namin ng brace yan para hindi gumalaw guys yung haligi na gagamitin natin. Siyempre nagtulong-tulong na kami guys ng mga kaibigan ko dahil hindi ko naman to kayang gawing mag-isa. Habang nagagawa guys tayo dito ng floating kubo natin, kitang-kita nyo naman na napakaganda ng view dito at napakasarap talagang maligo. Nag-ipon nga pala guys kami ng mga kahoy dyan na gagamitin natin na brace dito sa bubong. Yung pagkakabitan guys natin na bubong nitong ating floating kubo. Grabe naman guys yung mga galawan namin dito, talagang tunay. Kala mo na guys ay tunay na carpenter. Ayun o, carpenter, taga-pintura ng kotse. Pero buti na lang guys, lahat kami pinamanahan ng mga lulo namin na napakagaling magkarpentero. Talaga naman guys, kahit hindi tuwid, basta tabingi, pwede na rin yan. Eto guys yung sinasabing wala nang gamit-gamit na metro, kumbaga tansyameter na lang yung ginagamit namin dito. Pero naniniwala guys ako sa kasabihan na basta pinaghirapan natin yung isang bagay, eh talagang worth it yung kakalabasan nun. At alam nyo ba guys, kaya kami gumagawa ng ganitong content na buhay probinsya ay para ipakita na rin guys sa mga bata, hindi lang sa kasing edad namin, sa mga bata na rin guys, lalong-lalo na kasi napaka-toxic ng mundo na social media guys. Gusto namin ipakita sa kanila yung ganitong buhay namin dati. Alam kasi guys namin at nababasa namin na marami talaga mga batang nanonood at sumusuporta sa mga vlog na ginagawa namin, lalong-lalo na yung ganito. Ito rin nga guys ang dahilan kung bakit hindi pa rin kami nagpo-promote ng sugal o online gambling hanggang ngayon. Oo guys, aaminin namin bilang tao talaga nakakaakit yung pera na ino-offer nila. Ikaw ba naman guys ang opera na 300K to kalahating milyon basta mag-promote ka lang ng straight 2 weeks na mga sugal. Pero syempre guys, hindi naman tayo ganun kagahaman sa pera kahit ang tingin sa atin ng tao ay talagang iba. Basta kami guys, ay masaya kami sa mga ginagawa namin at masaya-masaya din ako dahil nakakatulong ako sa mga iba ko pang kaibigan. Habang nagagawa nga guys kami ng floating kubo dito, ito nga pala guys kasama nating bata, ay ginawa na rin namin dito ng maliit na bangka. At ayan nga pala guys ay taklob ng ref. Ayan o, enjoy na enjoy siya. Pero wag kayo mag-alala guys, napakagaling niyan lumangoy kasi 2 years old pa lang yan, eh, marunong na talaga siyang maglangoy. At eto na nga pala guys, sinandaan na rin namin dito yung mga pang-ulam namin. So yun guys, makakain na tayo at ulam na natin ay sardinas at Century kasi hinapo na guys tayo sa paggagawa. So ayan, magdasal muna tayo. Lord, thank you sa pagkain at sa blessing at sa pag-iingat sa amin, Lord. Amen. Amen. So guys, kain tayo guys.
Kain, kain.
Hinapo na tayo.
Sarap.
Tayo.
Ayos ang food trip natin.
Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Tara, samahan nyo kami pumudtrip sa floating kubo natin. Kaya maraming maraming salamat guys sa panonood at pagsuporta nyo pa rin sa team ng Napadaan Lang Channel. Hanggang dito na lang muna guys. Abangan nyo ulit yung mga susunod na update natin dito.